Sino ba naman kasing hindi kakasa dito sa ating Game 5 dahil sa halagang 120 pesos lang, meron ka ng ganitong karaming Pansit Cabagan. Sa halagang 120 pesos, meron na itong anim na piraso ng quail egg, 12 pieces na Shanghai, meron pa itong tatlong piraso ng bola-bola, at meron pang nilagay na igado. At hindi pa dyan nagtatapos, biyaheros, dahil may karahay pa nga ito. Tama ang narinig nyo at nakikita nyo, mga boss, dahil ngayong araw, pupuntahan natin ang isa sa pinakasikat na pansiteria dito sa Cabagan, Isabela. Dito natin gaganapin ang Game 5 ng ating Pansit Cabagan Eating Contest. At itong pinakabagong in-offer nila ang lalantakan ng ating mga players. Tara, mga boss, tikman natin ang Balor Dongo sa halagang 120 pesos ng Tambayan ng Tamad dito sa Anao, Cabagan, Isabela. Pero bago yan, pasalamatan muna natin ang mga sumuporta sa ating palarong ito. Hot Plate Steakhouse na matatagpuan sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Ang Balay Baybay na matatagpuan naman sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. Ang Aim.H na matatagpuan naman sa harap ng UCV Main, Tuguegarao City. Ang Entre Pizza na open for franchise na matatagpuan naman sa Tuguegarao City. Kung high quality furniture at appliances naman ang hanap nyo, subukan nyo sa Everest Furniture. Matatagpuan naman sila sa Roxas, Isabela. Thank you din kay Kagawad Melvin Gumiran. Kung premium shirts naman ang hanap nyo, naggagandahang sapatos, bags at marami pang iba, subukan nyo dito sa FOJ Edition na matatagpuan lang along the highway, Barangay Ugad, Cabagan, Isabela. Andyan din ang Trix Fast Food na matatagpuan naman sa Barangay Ngarag, Cabagan, Isabela. Kung nagsasarapang inihaw naman ang pag-uusapan, syempre, andyan din ang Arpat Grill na matatagpuan din sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Alright, mga boss, andito na naman tayo sa ating ikaapat na Pansit Cabagan Eating Contest at andito tayo ngayon sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. At nandito tayo sa TNT Pansiteria o Tambayan ng Tamad. 3, 2, 1, go! So ayun, mga boss, yung kanilang Pansit Cabagan dito, balor 120 pesos o kaya yung tinatawag nilang dongo. Meron na itong 12 pieces na cut na Shanghai. Meron pang anim na piraso na quail egg. Tapos meron pa itong tatlong piraso ng bola-bola. Tapos may karahay pa. Grabe, sulit na sulit yung 120 pesos dito. So far, ito yung pinakamaraming nag-serve ng 120 pesos sa mga pansit pa lang, no? Pwede yung lagyan ng tubig kung masyado kayo nainitan, ganyan.
Mukhang malakas yung pambato ng Situat, ah.
Boss, kaya mo yan. Lalain mo na.
Corner ko.
Grabe, lakas si boss.
Oo, oo.
Pang duwa ko, wala na yan eh.
Habo mo daw.
Sige, boss, tuloy mo lang, pang video lang natin sa video. Tuloy mo yan.
Tuloy.
Yun na, ano mo ba?
Karo ng balo, duwa sa. Boss, sige, kain ka lang. At dito nga banda, mga boss, ang isa sa mga player ay medyo nalula ata sa dami ng serving na nilagay nila dito sa TNT Pansiteria. And for your information pala, mga boss, itong sinerve sa kanila dito sa Tambayan ng Tamad ay balor 120 pesos. Actual serving ito, mga boss, kaya kung 120 ang o-orderin nyo, expect nyo na ganito rin karami ang isi-serve sa inyo.
Come back here, come back, come back. Come back here, come back.
Kailangan maubos nila yan.
Klaro na baga. Meng, anag baga mamo. Anag baga.
Sige, take time, take time. Meron pa, medyo masigakan na din mabaya mo po.
Anag baga mo.
Epic comeback.
Ang dami lang kaya tuloy.
May na po kami. First player.
Klaro na.
Good luck.
At dito nga banda, mga boss, tuluyan nang sumuko ang ating player na si Dennis at hinintay na lang naming matapos si Boss Wilbert sa kanyang Pansit Cabagan na balor 120 pesos ng TNT Pansiteria. So, Boss Amper, tuwing kailan kayo nagbubukas dito?
Monday to Saturday lang po kami, Linggo sarado. Bukas po kami ng 7 a.m. hanggang 5 p.m. ng hapon.
Tapos saan po kayo matatagpuan?
Dito po kami sa Anao Riverbank, sa Anao, Cabagan, Isabela, Purok 5. Malapit lang po sa Barangay Hall. Magtanong lang po kayo kung sakali, TNT Pansiteria. Kilala naman.
Boss, eh, kumusta naman yung Pansit Cabagan nila dito sa Tambayan ng mga Tamad?
Solid, boss.
Solid ka. So, ba't di mo naubos?
Di ako butig, boss.
<laughs>
Di ako dongo, boss.
Pang ano, pang dongo lang? Kumusta yung Pansit Cabagan nila dito sa TNT?
Solid, boss. Masarap. Basic.
Tapos, pagdating sa dami, ano, okay ba? Sulit ba yung ano?
Sulit yung 120 pesos nyo dito.
Oo.
Sulit, boss. Sulit.
Pagdating sa lasa, kumusta?
Okay naman, boss. Okay yung lasa.
Pag i-rate mo ng 1 to 10, kumusta?
8 siguro.
Eh, solid, boss. 10 over 10.
10 over 10.